Simula lang yon yung pagkatalo mo, yon ang pinakapintuan mo sa impyerno na dadanasin mo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Ang bidyong ito ay karugtong lang ng unang video na nagawa na natin noon na may pamagat na sanga-sanga ang epekto. So ganun nga yon mga idol, na ang pagkatalo mo sa sugal, hindi lang basta nagtatapos doon. Domino effect ang epektong ibibigay niyan sa'yo. Domino effect ang perwisyong makukuha mo dyan na nakatago lang, na hindi mo aakalain na bigla silang darating. Halimbawa, yung perang natalo sa'yo, pangbayad mo dapat ng kuryente para hindi ka maputulan, pambayad mo ng tubig, o di kaya pambayad mo sa eskwelahan ng bata, o di kaya pambili mo ng pagkain nyo. Nagbaka sakali ka ngayon na baka dadami pa, nagsugal ka. Ang problema, natalo ka. Dahil sa pagkatalo mo, naputulan ka ngayon ng kuryente. Naputol yung supply mo ng tubig. Wala kang pambili ng pagkain. Gutom ngayon yung pamilya mo. Ang mangyayari, mag-aaway kayo ngayong mag-asawa. At dahil sa nag-away kayong mag-asawa, nabwisit yung asawa mo sa'yo, hiniwalayan ka, sira pamilya mo. Ilan lang yon sa domino effect na problemang idudulot sa'yo ng sugal, na hindi mo aakalain na bigla na lang susulpot, bigla na lang darating. Na ang akala mo, basta natalo ka lang, hindi yon nagtatapos doon mga idol. Kasi nakatago yung mga problemang ibibigay niyan sa'yo. Palagi, paulit-ulit kong sinasabi yan. Sunod-sunod ang problemang ibibigay niyan sa'yo na hindi mo aakalain na pagdadaanan mo. Tulad niyan, imbis na ibabayad mo na lang ng kuryente, ipinansugal mo, natalo ka. At dahil sa natalo ka, wala kang pambayad ng kuryente, naputulan ka. Nag-away kayo mag-asawa. At dahil sa nag-away kayo, lumaki yung away nyo, hiniwalayan ka dahil nabwisit na sa pinaggagagawa mo sa buhay nyo na lagi mong sinusugal, lagi kang natatalo, imbis na pambili ng pagkain, pambayad ng tubig, pambayad sa bayarin ng mga bata sa school, eh hindi mo na nagawa kasi nga natalo yung pera. So yun, domino effect yan, sunod-sunod yan, sanga-sanga, na nakatago lang yan. Hindi mo akalain na bigla silang susulpot, hindi mo akalain na bigla silang darating na parang mga magnanakaw na sinimot lahat sa'yo. At yung iba pa nga mga idol, para masolusyonan yung problema nila na natalo, na maibalik yung pera, nagbebenta na ng gamit. Doon na nagsisimula yon. Nagbenta ng gamit, natalo. Nung wala nang siguro maibenta, pinakialaman yung savings nila mag-asawa, naubos. At dahil sa naubos na yung savings, nangutang, nagkandalubog-lubog sa utang. Simula lang yon dahil sa natalo yung pera niya sa sugal, na nagkaroon na ng iba't ibang komplikasyon, na nagkasunod-sunod na yung problema hanggang sa nasira na yung pamilya. Yung iba pa nga nasira yung buhay hanggang sa tinapos na lang yung buhay para wala nang problema. Hindi na niya danasin yung hirap na ibinibigay sa kanya ng sugal. Sobrang madilim ang mundo ng pagsusugal mga idol.
Kung hindi nyo pa nararanasan, huwag nyo nang tangkain pa na maranasan dahil pagsisisihan nyo ng matindi yan. Lalo na yung mga natatalo ng malalaki at nalulubog ng matindi sa utang dahil sa pagsusugal. Napakahirap magbayad ng utang sa sugal. Ay napakahirap magbayad ng utang dahil lang sa sugal kasi nga hindi mo naman pinakinabangan yung pera. Mabuti sana kung inutang mo, binili mo ng gamit, at least napakinabangan mo. Inutang mo, nagnegosyo kahit na nalugi, at least nagtry ka. Pero kung natalo ka sa sugal, nagkandalubog-lubog ka sa utang dahil natalo ka sa sugal, ibang usapan yon. Katangahan mo yon. Katangahan natin kasi kahit ako naman naranasan ko. Kahit ako naman talaga nag-iimpyerno ang buhay ko dahil sa sugal na yan. So ayun mga idol, pagpasensyahan nyo na kasi malakas ang hangin, no, nakikita nyo naman na ang epekto ng sugal hindi natatapos lang doon na basta natalo ka lang. Hindi natatapos doon na basta nawala lang yung pera mo. Kasi bawat sentimo na nawawala sa atin sa sugal, bawat sentimo na natatalo sa atin dahil sa sugal, may pinaglalaanan tayo. Kaya nga tayo nagtatrabaho para makapagbayad ng mga bayarin natin, mabili natin yung gusto natin, makakain tayo ng masasarap, maibigay natin yung para sa pamilya natin. Pero dahil sa natalo ka sa sugal, lahat ng pinaghirapan mo, back to zero. Walang nakinabang. Ang nakinabang lang yung nagpapasugal dahil ipinimigay mo yung pera mo na dapat para sa pamilya mo, na dapat para sa mga bayarin na babayaran mo tulad ng ilaw, kuryente, bayarin sa eskwelahan, pangkain nyo ng pamilya mo. Pero lahat yon hindi mo nagawa kasi nga nagsugal ka. At ang pagkatalo mo sa sugal ay simula pa lang yon. Simula pa lang yon. Hindi yon basta natatapos lang doon. Domino effect ang epekto niyan, sanga-sanga ang epekto niyan, na talagang gagawin niyang impyerno ang buhay mo. Na pasensya na mga idol, ang lakas talaga ng hangin pero <laughs> walang makakapigil sa atin. Na ang sugal talaga, masisira at masisira ka dyan hanggat hindi mo tinigilan. Kung natalo man kayo ngayon, halimbawa, malaki-laki natalo nyo, tumigil na kayo. Huwag nyo nang asamin pa na ibalik yon kasi hindi nyo na maibabalik yon. Paulit-ulit kong sinasabi sa mga video ko na hindi na kayo makakabawi. Kasi ganitong sirkulasyon yan. Malaki nga yung talo mo, naglaro ka, nakabawi ka. Sigurado ka ba na hindi ka na maglalaro kinabukasan sa susunod na linggo? Kasi nga, nakabawi ka, lalakas na naman yung loob mo. Maglalaro ka ulit hanggang sa matalo ka ulit, hanggang sa magkandalubog-lubog ka ulit. Ganun lang yun, paulit-ulit, paulit-ulit na sirkulasyon. Hindi yan natatapos. Matatapos lang yan mga idol kung titigil ka na sa pagsusugal. At para hindi mo na maranasan lahat ng problemang ibibigay niyan, tumigil ka na ng tuluyan.
Kasi yung perang yan, napaka-important din yan sa pamumuhay natin. Pambili natin ng mga necessities natin, mga pangangailangan natin, pambayad ng mga dapat bayarin. Pagkatapos isinusugal mo hanggang sa nagkandalubog-lubog ka na sa utang. Wala ka nang ginawa kundi habang nabubuhay ka, nagbabayad ka ng utang. Pagkatapos hindi mo pa nagagawa yung responsibilidad mo sa pamilya mo. So sira buhay mo. So yung iba, tulad na ng sabi ko kanina, nagbibigti na lang para matapos na yung problema. Hindi na nila inaasam pa na maranasan pa yon. Kasi talagang grabing depression, grabing stress ang binibigay ng sugal na yan. Na-depress na ako dahil dyan dati. At muntik-muntikan na ako sumuko pero hindi ko hinayaan na mangyari yon. Buti na lang nakawala tayo. Kung nagawa namin, magagawa nyo rin yan mga idol. Mga idol. So, sobrang sakit ng ulo, napakaraming problema ang nakatago dyan na hindi nyo aakalain na mararanasan nyo. Napakadilim ang mundo ng pagsusugal. So ayun nga mga idol, hindi basta-basta natalo ka lang, natatapos na doon. Hindi ganun yun. Napakadaming problema ang nakatago dyan na sunod-sunod na bigla mong mararanasan dahil lang sa pagkatalo ng pera mo sa sugal. Tulad nga ng sabi ko kanina, kaya nga tayo nagtatrabaho, kaya tayo naghahanap buhay para kumita ng pera. Dahil bawat sentimo na kinikita natin, may pinaglalaanan tayo. Tulad ng halimbawa, gusto mong bumili ng bahay at lupa, gusto mong bumili ng motor, gusto mong mag-ipon. O di kaya pambayad mo ng kuryente, tubig, tulad ng mga sabi ko kanina. Pero lahat yon hindi nangyari dahil natalo ka sa sugal. Simula lang yon, yung pagkatalo mo, yon ang pinakapintuan mo sa impyerno na dadanasin mo. Yon ang pinakapintuan ng impyernong buhay na mararanasan mo, yung pagkatalo ng pera mo sa sugal. Sunod-sunod na ang problemang ibibigay sa inyo. So, yun lang mga idol, sana sa mga hindi pa nakakaranas, huwag nyo nang hintayin na maranasan nyo lahat yon dahil mabubullshit talaga ang buhay ninyo. Magiging basura ang buhay ninyo. Mawawalan ng tiwala ang mga tao sa paligid nyo, masisira pamilya nyo, masisira ang buhay nyo. Huwag nyo nang hintayin na maranasan yon. Huwag nyo nang asamin pa na magsugal at magkapera dahil hindi naman talaga kayo magkakapera dyan. Kayo ang pagkakaperahan dyan. So ayun mga idol, maraming salamat sa panonood at sana sa susunod na mga video ay magkita-kita pa ulit tayo.